Kumusta mga kaibigan? Ako si Doc M J, ako ay isang veterinaryo at nandito ako para tulungan kayong mas alagaan ang inyong mga mabalahibong kaibigan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na hindi alam ng maraming pet owner. Bakit masama ang gatas ng baka sa mga aso at pusa? Alam ko ang iniisip nyo, pero gustong-gusto nila. Totoo naman, maraming pusa at aso ang mukhang nasasarapan sa lasa ng gatas. Pero hindi ibig sabihin na mabuti ito para sa kanila. Una sa lahat, ang mga aso at pusa ay lactose intolerant. Ibig sabihin, kulang sila sa enzyme na lactase na kailangan para matunaw ng maayos ang lactose, ang asukal na matatagpuan sa gatas. Dahil kulang sa lactase, hindi kayang tunawin ng inyong mga alagang hayop ang lactose na nagdudulot ng ilang hindi magandang side effects, kabilang sa mga karaniwang sintomas ng lactose intolerance sa mga alagang hayop ang pagtatae, pagkabag, walang ganang kumain at pananakit ng tiyan. Hindi ba nakakatuwa para sa ating mga kaibigang mabalahibo? Isipin nyo na lang ang palaging masakit na tiyan dahil lang sa kaunting gatas. Pero hindi lang tungkol sa lactose ang usapan. Ang gatas ng baka ay hindi rin angkop sa nutrisyon na kailangan ng mga aso at pusa. Kulang ito sa mga kinakailangang sustansya ng kanilang katawan at sa ilang pagkakataon, maaari pang makasira sa kanilang balanseng dieta. Para sa mga nag-iisip na bigyan ng gatas ang kanilang mga alagang hayop bilang treat, maghanap ng mga alternatibo tulad ng espesyal na gatas na talagang nakalaan para sa aso o pusa. Ito ay lactose-free at ligtas para sa kanila. Tandaan, ang pagpapanatiling malusog at masaya ng inyong mga alagang hayop ay nakasalalay sa paggawa ng mga tamang desisyon. Kaya sa susunod na matutukso kayong magbigay ng gatas ng baka sa inyong aso o pusa, mag-isip-isip muna. Pumili ng mas makakabuti para sa kanila. Yun lang para sa video ngayong araw. Kung nakatulong ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Doc M J para sa mas marami pang pet care tips. I-share din ang video na ito sa ibang pet owners na maaaring makinabang dito. Salamat sa panunood at alagaan ang inyong mga mabalahibong kaibigan.